Hello mga kamix. Magandang araw po. Nandito tayo ngayon sa SM Cebu. Pasyal kami ni Mrs. dito dahil kami ngayon ay walang pasok. So bibili daw kami ng pasalubong. Kasi baka uuwi na kami mga by next week. Baka makakauwi na kami. So bibili na kami ng pasalubong ng aming mga anak. Ayan mga kamix, dito kami. May nakita kasi kaming sapatos doon na may promo sila. Nag-sale sila. So titignan natin kung ano pa ba sila ngayon. Kasi nung nakaraang linggo lang namin nakita yun eh. So tara, puntahan natin yung tindahan ng sapatos. Ayan mga kamix. Medyo may kalawakan din naman yung SM nila dito. SM Cebu. Mas malawak yata to sa SM Seaside, ano?
Parang sa baba yung deck. Ano na nga?
Hindi yun daw umakyat eh. So, mayroon ditong mga ano, parang may mga celebrity mamaya.
Larangan pala.
Eh mga kamix, oh, may palaro dito. Laruan pala. May mga laruan. Kasama lang namin yung aming mga pulinggit, eh sigurado sasakay na naman yun dyan. Diba? Dito na tayo sa ano, kamix, tindahan ng sapatos at pila. Dito tayo sa pila. Ano, 500 less. Ayan mga kamix, ang presyo. Ito, nag-list siya ng 500. Ito naman siya ay 1 1699, so 17 na yan. Ayan, oh, medyo mura na po mga kamix. Ayan. Original po yan na pila. So, subukan natin kung kaya natin, kung kaya ng bulsa sa loob ng ating mga janapes, ng ating binata talaga. So, pili na dyan, misis, ikaw nakakalam sa mga size ng paa nila. Ayan ang mga kamix na nakasale sila ngayon. So, ang presyo niya ay 2999. So nasa 3,000 na rin siya. Nag-sale sila ngayon mga kamix. So ayun, si Mrs. namimili siya kung anong magandang kulay o tsura ng sapatos ang pasalubong na sa kanyang binata. So namimili pa siya. Ayan o. Siya, sa kanya ko na pinabaya yung pamimili dahil di ko alam nung kabisado yung paa ng anak ko. So ayan o, may napili na si Mrs. Titestingin niya kung kakasya sa paa niya. Susukat, susukat. Sige, sige, testing. Testing mo. Magkasalaki lang paa niya, dalawa. Sige, pagka nagkasya sa'yo, di kasya sa kanya yon. Ayos. Sige, sukat mo. Oh.
Ganyan yung ano.
Ayan o mga kamix. Oh. Maluwag dito. Kailangan mailamos dito ng konti.
Ganyan.
Kasi may medyasan pa eh. Ayan. So, okay na. Oh, yun na lang.
Pagpara mas
Testing, testing mo isa.
Kaya pala, ito pala. Tawagan mo si Ian ngayon. Andiyan na sa bahay si Ian.
Tingnan na, yung video nga natin eh.
Paano mo ko ng
Mga kamix, nakapili na si Mrs. ng sapatos para sa kanyang binata daw. Pampasalubong namin pag uwi namin. Gusto kasi nabila ng sapatos pasalubong eh. Alam mo na, nagbibinata na. So ayun, nabayaran niya doon sa cashier na. Oh. Ayan, oh. So nakapili kami ng sapatos. Pati din pala ako nakabili ayun, dalawa. Ah, napakita mo, Mrs. Oh.
pasalubong sa akin, binata.
At sa kanyang papa. Ayan. So ayan mga kamix, di ko lang na pala napakita kayo na yung sinukat namin. Sinukat din niya kasi kasukat yung paa niya at saka yung anak ko. At yung sa akin, ito, ayan, size 10. Yung sa akin, size 10, ayan. Ayan. 10. Yung sa anak ko ay 9. So, mababa, medyo mahaba-haba yung sa akin. So, ayan mga kamix, nakapili tayo ng ano. At buti hindi pa siya hindi pa nila tinanggal yung kanilang promo. So, ayan mga kamix. Ayan, namili pa si Mrs. para sa kanya. <laughs> Ayan.
So ayan mga kamix, labas na tayo ng tindahan ng sapatos. Nakabili na tayo. Ito. So may maingay doon. Tingnan natin kung ano yung maingay na yun. Mukhang dumating na yung mga Koreana na mga singer. Ayan mga kamix. May dumating dito na ano, bisita yung SM. Mga singer, mga Koreana yata yan. So medyo lilibang yung ating mga kababayang Pilipino dahil sa mga dancer na ito. Ayan mga kamix. So nagkataon lang na may mga panauhin sa dito sa SM na nagpasyal tayo. So ayun mga kamix, gugutom na raw si Mrs. Baka magpang-inasal ito. Ayan. Nakabili na tayo ng sapatos. So, gala-gala ng konti. Pag nagutom, punta sa mga inasal mamaya-maya. Ano, gutom ka na? O, maya-maya. Maganda rin pala ang SM dito sa Cebu, no? Ayan, lawak din. So, ayun mga kamix, nakakuha na natin yung ating pakay dito sa SM. So, ayun, hanggang dito lang muna ang ating video mga kamix. See you next video na naman tayo mga kamix. Okay. Bye-bye. Okay. Mga kamix, sana po ay konting suporta naman dyan sa ating YouTube channel mga kamix. Okay, bye-bye.